Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ritchie Sotto Agan at ating tatalakayin ang ikaunang pananaw ng globalisasyon ayon kay Nayan Chanda. Ang pananaw niya ay hindi ito isang bagong konsepto, pero ito'y natural na sa tao na magnais o nagnanais na gumanda ang pamumuhay, magkaroon ng mas maraming oportunidad at makipag ugnayan sa iba. At sa kanyang pananaw, ang globalisasyon ay nahahayag sa mga apat na bagay. At ang una diyan ay kalakalan o trade. Noon pa man ang mga tao ay nagpapalitan ng produkto sa pamamagitan ng barter. Ang halimbawa naman nito ay ang seda, pampalasa, ginto at iba pa sa pagitan ng Middle Asia, Middle East at Europe. Ang sa ikalawa naman ay panrelihiyong misyon, pagpapalaganap ng relihiyon tulad ng Kristyanismo, Islam at Budismo at mga iba pang panig ng meron sa mundo. At ang tatlo naman ay ang digmaan at pananakop o conquest. Pananakop ng imperyo, halimbawa ay Espanya at Britain sa mga kolonya upang palawakin ang kanilang teritoryo at yaman. At ang halimbawa naman nito ay ang pananakop ng Espanya sa Pilipinas. At ang ikaapat naman ay paglalakbay o adventure and exploration, at ang paglalakbay ng mga tao sa iba't ibang lugar upang tumuklas ng bagong kabihasnan, kalakalan o tahanan. At ang halimbawa naman nito, ang paglalakbay ni Ferdinand Magellan, Marco Polo at iba pa. At ang globalisasyon ay ugaling likas na sa tao, isang pagpapatuloy lamang ng mga ugnayang pangkultura, pang-ekonomiya, panrelihiyon at pampulitika na nangyayari noon pa man. Ito'y hindi lamang gawa ng makabagong teknolohiya o kapitalismo kundi malalim ang kasaysayang pinag-ugatan nito.